Mga challenging na characters, no?
Opo.
Itong mentally challenged, sa mga transgender. So, makikita ba namin ulit si Ken Chan sa mga ganong klaseng characters?
Oh, definitely yes. Yan ang hiniling ko talaga sa, yan ang isa sa mga hiniling ko sa G M A seven na makapag, makagawa ulit ako ng mga teleserye na may advokasya tulad ng, ah, L G B T Q community na transgender ako, yung sa Destiny Rose, yung may autism ako sa My Special Tatay si Boyet. Gumawa rin ako ng tao, a person with, uh, dissociative identity disorder, mental health problem, uh, yung may split personality. So gusto ko ulit makagawa ng mga, mga teleserye o pelikula na may advokasya at, uh, doon din tayo nakilala ng mga tao at, uh, gusto ko pang maka-inspire ng mga kapuso natin at, uh, sana makaisip ulit ng matapang naman ng G M A pagdating sa pagdating sa mga ganitong kla-, tema ng ano serye.
At matapang ka din, wala ka ding limit.
So <laughs> kailangan, kailangan na, uh, kailangan magtrabaho na magtrabaho, pero isa ako sa mapalad talaga na nabibigyan ng pagkakataon na makagawa ng mga ganitong tema. Sana makagawa ako ulit.
Ken, feeling, feeling na extended ulit ang Abot Kamay hanggang
If I,
Yes po.
September.
Yeah. <laughs> Um, binalita sa amin, good news na na-extend ang, uh, Abot Kamay na Pangarap. Dahil nga doon, uh, pupunta kami ni Jillian Ward sa Japan para mag-show this coming September one kasama si Ruru Bianca, si Julie, si River. And, uh, sobrang happy kami. Uh, and, and nagagawa namin lahat ng to because of Abot Kamay na Pangarap. Ako, special participation lang po sa Abot Kamay, Kamay na Pangarap. Dapat two weeks lang, one, two weeks lang po ako doon. Pero tumagal ako ng dalawang taon.
Mga love team ka pa?
<laughs> At tapos ngayon, natambal ako kay Jillian Ward. And I'm just so grateful and thankful and blessed.
Ano masasabi mo doon na parang yung special participation ka lang dapat pero naging love team ka na ni, ni Jillian ngayon?
Sobrang happy ako because na-appreciate kami ng mga tao. Nakakatuwa lang na may mga fans kami ng mga senior citizens.
Mm.
Yung parents nyo, oh,
Oh, mabait naman.
Parents, parents ko pati tatay mismo.
<laughs> talaga mo.
<laughs>
So, sobrang happy ako na, na na-appreciate po kami ng mga tao, kami dalawa ni Jillian at lahat ng cast ng Abot Kamay na Pangarap.
Yung extension is isang season yon or that's three months or more pa?
Pag, pag, pag pa na-extend, laging three months po yan. three months, three months po.
Laging three months.
Ang magtatatlong taon na po sa this coming September.
So all in all, yung running niya is more than tatlo. <laughs> Okay.
Ah, pero ano mafe-feel mo may love, I mean love team pa rin ngayon? I mean, 'di ba parang kilala ka naman na solo pero talagang kinagat yung love team mo.
Alam mo, minsan nakakamiss din talaga yung magkaroon ng love team talaga. Ako namimiss ko. Ay, nag, nag-start po ako sa showbiz na may ka-love team ako.
Oo.
At hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala. Ibig sabihin, mukha pa rin akong bata. <laughs> Wow!
<laughs> Tsaka tinatawag
Or isip bata ako. So, <laughs> na-enjoy ko po.
Na-enjoy mo. Na tinatawag ka bang Doc Lyndon sa labas?
Lagi. Ang tawag sa akin, Doc, kaya feeling ko ang tali-talino ko.
Ah.
<laughs> Pag pumupunta ako, lagi sa akin tawag, Doc, Doc Lyndon. So, feeling ko naman, doktor talaga ako. So,
Kaya nakilala mo na ba yung bagong papasok na character sa Abot Kamay?
ang daming papasok eh.
Ah.
La- lalo na yung kausap lagi ni Madam Chantal.
Ang dami pong papasok. Oh, hindi ko pwedeng sabihin kung sino.
Ah, baka mapagalitan ako, baka tanggalin ako sa Abot Kamay. Pero ang daming papasok po ng mga bagong artista at bagong character sa Abot Kamay. And I'm, we're very excited na makilala sila soon ng mga viewers natin.
Okay. You're good?
Thank you.
Okay.
In